Magandang umaga mga kasari. Ah, galing ako doon sa binibilhan ko doong tindahan mga kasari. Bumili ako ng ano, swak at saka marlburo. Naubusan kasi ako ng ano, naubusan ako ng marlburo at saka swak. Hindi ako nakapamili kagabi mga kasari kasi ano, ah, tinatamad ako at masama kasi pakiramdam ko. Kahapon kasi mga kasari, pumunta ako ng ospital. Kasi gawa ng hindi, nahirapan ako huminga kasi maano pala, mataas yung acid ko. Kaya ako nahirapan huminga. Kaya hindi ako nakapamili kahapon. Kaya ayan. Ngayon madaling araw lang ako bumili. Ayan. Medyo madilim pa mga kasari. Doon sa binilhan ko, nakahingi pa ako ng garapon mga kasari, oh. Ito. Nakahingi ako ng garapon kasi may nakita akong garapon doon. Ayan. Hiningi ko. Lagayan ko ng kung ano pa. Dito na ako sa bahay mga kasari. Bibili rin sana ako ng Marlboro Red. Wala na daw silang Marlboro Red. Marlboro Red lang. Eh, kailangan ko Marlborong ano. Marlboro Red. Ang lamig ngayon mga kasari. Ang lamig sa labas. Ayan, ito yung nahingi kong garapon. Pwedeng lagyan ng ano, mga asukal. Kasi wala akong lagayan ng asukal. Paglalagyan ko siya ng asukal.
Hugasan ko muna siya. Buti na lang mga kasari, may nabibilhan ako ditong ano, kung ano yung wala ako. Madali lang makapagtakbo ng ano, makatakbo dun sa tindahan. Kaso nga lang naubusan sila ng Marlboro, ano, Marlboro Red. Yung isa kasi mga kasari, yung mga ibang binibilhan ko, ano, sarado pa sila, mga seven A M pa ang bukas nila. Galing ako kahapon ng hospital mga kasari at nagpa, ano ako, uh, nagpa-check up ako kagabi. Ano, isang gabi pala. Ano, uh, mataas yung acidic kasi ako, kaya ayun. May tawag doon eh, nakalimutan ko lang, ano, ah, uh, kumakain kasi ako ng mga bawal. Kaya, ngayon, ay kagabi din, kagabi din, bumili din ako nito. Ayan. Kailangan ganito yung kakainin ko muna para gumaling-galing yung aking acidic. Ayan. Bawal kumain ng maanghang, maasim. Eh, nagluto na ako nito kagabi, marami, iinitin ko na lang. Ah! Nadudulas yung aking cellphone.
Ito siya mga kasari, oh. Initin ko na lang siya kasi marami na yung niluto ko kagabi. Kaya initin ko na lang siya. Nasira kasi yung ano stand ko mga kasari, kaya wala akong magamit na stand. Mayroon naman akong stand doon yung naiipit, kaso nga lang yung cellphone ko bawal kasing ano, bawal maipit. Masilan kasi yung cellphone na ito mga kasari. Bawal siya maipit. Ano lang kasi siya, pwede lang siya sa stand na yung hindi iniipit. Initin ko muna ito mga kasari kasi kakain ako. Sobrang lamig na ngayon mga kasari. Diyan ba sa inyo mga kasari, malamig na rin ba? Ang paglalagyan ng cellphone.
Aray ko. Naubusan ako nitong, naubusan ako nitong swak mga kasari, oh. Pero kanina may bumili, napagbilhan ko pa siya ng isa. Ito, isang kahang Marlborong, Marlboro Lights. Ang hirap na maliit ang puhunan mga kasari. Bawat ano, ubos ng paninda mo, takbo ka sa grocery. Pero okay lang, tiyaga lang. Tiyaga lang mga kasari. Tiyaga lang mga kasari para kumita. Kahit pa twenty twenty tubo, sampu-sampu ang tubo. Tiyaga lang.
Kahapon mga kasari, ah, bago ako pumunta ng hospital, talagang hirap na ako huminga. Kaya punta na ako ng hospital para magpa-check up. Ayun, tinurukan ako ng ano, tinu- may itinurok sa akin na halagang tatlong daan. Ayun, nawala yung hirap ng hirap ng paghinga ko, pero minsan-minsan nahihirapan ako minsan. Eh, may request siya sa akin na magpakuha ako ng ano pa. Marami yun mga kasari eh. Kailangan ko magfasting sana ngayon. Eh, hindi muna ako pumunta, baka bukas pa. Para ma, mapaano sa, mapaano ko yung mapag, magpakuha ako ng dugo. Yung request sa akin ng ano, doktor. Aray ko. Ayan mga kasari, luto na. Aking ano. Luto na yung, ay, luto na, mainit na yung aking kakainin. Marami na kasing bawal kainin mga kasari, pero matigas ang ulo ko. Kinakain ko pa din.
Ay mga kasari, hanggang dito na lang muna itong vlog ko mga kasari kasi may nagpapatugtog. Baka ma-copyright ako.